Ito ang Barangay Itangon. Ang nag-iisang barangay na mayroong dagat sa bayan ng Bula, Camarines Sur. Taong dalawang libo't labing walo nang una kaming naligo dito. Dahil dito sa mga magagandang rock formation ay nasabi kong ito ay parang isang paraiso. Para kang nasa Encantadia.
Para tayo nasa Encantadia, oh.
Oo.
Mga bato.
Kaya naman nagulat kami nang malaman namin na ang kanilang resorts ay pinangalanan na nila ng Secret Paradise. Di ko akalain na nagkaroon pala kami ng maliit na ambag sa kanilang resorts. Kaya naman nung sinabi nila iyon ay lubos ang aming kasiyahan at pasasalamat dahil sa hindi namin iyon inaasahan.
Siya yung Toribio. Di ba yung siya
Oh.
Ay, ikaw ba yun?
nagsabi?
Sinasabi mo nakatagong paraiso sa'yo kinuha yun. Bakit hindi ka bumalik dito?
Ha?
Kasi
Magkano ito, libre tayo. Magkano ito mga ganyan?
ikaw yung nagsabing nakatagong paraiso sa Bula.
Mm. Ay, meron pala tayong ano dito eh. <laughs>
Wah, ah, meron ka.
Kaya doon namin kinuha yan.
At
Ang
Oo.
pa din.
experience namin noon. Kasi siya ang unang vlogger nung panahon na.
Saka ano naman resort dito?
Mm-mm. Ito ang unang ano dito.
Wala, tent lang po. Amo kaso, dati lakbang baga.
Mm.
O, ta, pinababanta sa mga ko ang kulong ko.
Inaagno na ako pati.
Manindi man sa ibang tao. Mga binantay ko, ito ang biro ko na kanda.
Um.
Total, ang kupaman ang kaber.
No, kanimo pala ang ngamin ano.
Oo, ako na na, ngamin na yan.
Ay am.
Asa may krudal raka, puro.
Ah, oo.
Mm.
Ta, kung dito ta ka muna sita, hindi magkaberestuan.
Pati. Ki, amo di kay iba man baga kay kay pati si Rasi. Kay ba di?
Uy, amo.
Hindi man ako kadi, pag nagbakasyon sila, hindi man ako isusuway nila.
Ya, kamu sana, labunan tama nga, pero ah, tanda ko talaga, address niya.
<laughs> Natandaan pala ano.
Sige na, dawa oras ka mag-isa, libre.
Ay, ay salamat po.
Bumalik ka.
Kita, kita videoke.
<laughs> Oo.
Oh, libre ko pa kamo videoke, oh, videoke, wifi.
Ah.
Say hi,
<laughs>
Ingat mo.
Asa?
Ay, parang may kawig rin.
Ay, as, a, a, asawa ko.
<coughs> Mo nga. Hindi, medyo mahawag kasi. Parang panagpo ano.
Oo. So, ade, ah, mga pamangkin ko, mga iginsangod ko sa Inuyonan.
Kung ba ka magbakasyon?
Ah, twenty.
Matindi pa sa vlog mo, maski satu jeep, satu taplo, siguro.
Ah, talaga, pinag... <laughs>
Hi!
Inunan. Hanggang inunan.
<laughs> Um, ay, salamat. Agko pala na ko, maski pa ono.
Amo, magkano bala ka niyo. Inabot na naman din Manila. Bago.
Mm.
Ngayon lang ako dumating kasi may inasikaso na ako doon.
Mm.
Ito ka mo sa, sa auto nila, wa pira sana, eh, parking. Anda ko ng parking, amo sa din. So, sa mga ibang an, magparking sa din, magbayad ka na sa parking.
Mm.
Abo ko man ka na. Pero pag dito, libre parking.
Siguro nakalimutan na rin niya yung binablog niya no, siya ang unang-una.
Gayon.
Amo na unang, ito ang unang vlogger
Mm.
Then, oo, oh, nagbago.
ko eh. Siya ang unang
Nag
Eh kasi, pero dyan nyo, dyan nyo nagparking kayo eh, nung ano
vlogger ko eh.
Mm.
dyan.
Oo, yung jeep.
Ta jeep.
Mm.
Mm.
Mm-mm.
Dito kami nag-inom niya, no? Dito.
Oo, dito sa gitna ito.
Na may aso pa ako.
Tagay na, tagay. Tagay. Oh.
Toxic people being severed, like leaves falling in September. Cold, wet, and on the ground. You can cut me down, but I won't stay for long.
Hinahanap-hanap nga ako. Nasaan na kaya hindi pa bumalik dito.
Anong taon ay?
Tagal na.
two thousand eighteen ata yun.
Mm.
Oo, mga eighteen, oo.
seventeen.
December yun.
Mm. Naka-video ito.
Oo, oh, i-vlog mo ng ganito.
I-vlog mo ulit ito na yung ano, pagbabagong ano.
Oo.
<laughs> Oo. Bago ang ano, na yung una at saka ngayon.
<laughs>
After before.
Oo, ito na yung ngayon. Talagang secret paradise, oh.
Nabago na sa haba ng panahon.
Oh, yung Secret Paradise, doon yun sa vlog, binablog niya na ano, nakatagong paraiso. Kaya sabi ko, eh ano natin ng Secret Paradise.
Oo.
Yan, bago yun. <laughs>
Ayos ah.
Paradise, katadya. Ito ang paraiso.
Siya yun ang nagka, nagka-idea na ni ano, dahil sa kanyang idea ng pangalan.
Oo. Ah, tingnan natin. Oh, may hagdan na dito, oh. Ganda, oh.
Pampambuya ito.
Ay, ang ganda.
Gusto masira kayo, magkakayo dyan lang sa diba?
Ay, ang ganda!
Ay, oo nga, no.
Oo, di ba?
Oh, ito talaga yung secret paradise.
Oo, talaga ito yung secret pa.
Ito ngayon.
Punta na natin doon. Nag-bye-bye tayo dun eh.
Oo.
Ganda!
Oo, di ba? Kasi nga, summer na.
Ay, gayon na eh.
Summer na. Lan!
Siram.
Yung una kong vlogger, taga-inunan, taga-inunan, sa mga Toribio.
Mm.
Amo din ang ngarang kadi sikreto para iso niya ngarang kadi. Unang vlogger.
Mm. Gayon, oh. Gayon na yun.
Ba- baba na nga na yan, mabait mo ko.
Sige, ha, tao. Mag-video-video na raw. Lugod ako. Iyan. Nandito po tayo ngayon sa Secret Paradise. Yung rock formation dito, isa sa Talagang hahangaan to ng mga turista eh. Maganda pa to doon sa ano, sa kabila. Oh. <laughs> Dito sa kahabaan ng resorts ng Itangon, ito lang talaga yung natatanging maganda ang rock formation. Kaya nararapat lang na tawagin talaga itong
Secret Paradise.
Paradise Resorts. Ano yan?
Ang gato na.
May ano ka ba dyan? Pairam na lang.
Ang babaw pala. Yanig.
Maray sa kasubagong inutot ako sa ito. Bukal-bukal na.
Ito na lang
<laughs> Umutot.
Wall climber ako.
<laughs>
Baka naman meron pula-pula na.
Nabukal yan.
Baka talaga, Ninang.
Kaya ba, kaya pala ako natawa doon.
Umutot ka sa ilalim ng tubig.
Kasi sabi ni Bintot, bibidyoan ako. <laughs> Ay, nagsabay pag tawa ko sumabay.
<laughs> Sumabay utot. Talaga. Oh. Oh, ayun nga. Oh. Yan yung nakita ko kanina.
Oo, tumatalon-talon.
Ganun. Sige, ayan. Butas daw.
Mamaya, tae pala yan.
<laughs>
Ayun ako, tae na nga yan.
Mamaya.
Wala na.
Tabon ka ng bato.
Abot yan ang bato, wala na.
<laughs> Tabon ng buhangin. Gamit niya. Ayan ang bato.
Yung man doon, yung dalaw-dalaw.
Oh.
Ah, dun sa, yung pinapromote niyo yung Paradise.
Ah, ulitin natin. Oy, may signal, oh.
Lakas nga daw sige.
Okay. Dito kami ngayon sa Itangon, sa resorts ni ng Paradise Resort. Nakaka-proud kasi naging isa pala tayo dito sa, oo, may ambag tayo dito sa
May ambag si Tatay Toribio.
At makakasiod pag di
panga, pangalan ng,
Secret Paradise.
nabayad.
oh, pero mo yon, ginawa nilang ano.
English.
Inspiration.
Oh, yan.
Nagkaroon sila ng idea para mabuga, mabigyan ng magandang pangalan yung resort nila.
Resort. Nang ginawa nila Secret Paradise.
Ano doon, lo?
At ito naman po ay aking iuwi.
Panghilod yan, lo.
Oh, ano yan?
Panghilod.
Panghilod.
Yan.
Ayan. Giniginaw na nga ako eh. Kasi may lumublob na ako ng konti. Oo. Nagtatahi sila.
At ito naman po ang aking bangka.
<laughs> Oh.
At ito ang aking kabutan. Paligo.
Wala, ay, wag mo dyan, maano.
Dito tayo.
Toxic people being severed, like leaves falling in September. Cold, wet, and on the ground.
Nagmimerienda na kami. Ito, maruya. Sinapot sa Bicol. Ayan o.
Kaling ay kuwatan.
Siram.
Kalingking.
Falling in September. Cold, wet, and on the ground. You can cut me down, but I won't stay for long. I'll grow back again, oh yeah.